aros tagtamunggay guys kay itong isago sa tinola nga isdo kay the best good ang tinola kunay kamunggay kalamunggay malunggay or moringa yeah. para mawala ang anghit sa isda shout out like sa so, naghapag sa isda na akong Ati. Atelji. Thank you so much Tay. Sa presko nga isda. Nindih nakanindot diri sa probinsya. Okay, kung dili lang kaarte, mabuhi, ka arte, mabuhi ka. Okay, makakauntag tag libre nga mga isda. Kung kogihan ka mag-garden-garden, makakauntag mga gulay na. sigikan sa imong garden, pero naka sa probinsya nagpuyo niya dili pud ka mananom sa mga plastic bottles or mga silopin yung pantanuman hindi ka mananom na mura hapon gihapon nagpuyo sa syudad kaya bisag diri sa probinsya mahal gihapon ang mga gulay mahal na ang mga gulay kaya wala na diod barato karong panahon na ano? ito na siyang hapaton ang may siya gitawag og superfood or sa uban nga naso gitawag din nila og miracle tree okay tree sa ato sa pinas gitawag ni siyang lunggay og superfood daga mong not trench nga makuha nato sa kamunggay bas 7 times sa carrots ang atong makuha dani napay kuan dani basta kay ning gitawag siya superfood superfood so ah <laughs> yan kay kugiyaw yun ako din ipakita sa inyo ang bunga sa ang garden nga ang palayo hindi <mimit> kay guys no libre para na po ni pamahaw o so, mga na siya itlog mga mga bata tarong mo na pagluto nga dili siya pa eat okay mga bata. Ganahan mo mukha o. Hmm, dili pud tanan sila. Napoy akong anak itlog, bro, <laughs> itlog, kay, yeah, ding, ng itlog, gra may pili on kung ang palaya gusto niya butang nagdagang itlog. Kay iya dayon pang pili ng itlog. Magkonsumisyon siya kung gamay ra itlog. <laughs> di iskay mukha ang siya ng palaya pero yung pili on tong pinaka nipis niya pagka-slice mm. kay dili kuno siya pait nasa kay kayo magdalita naman din mabaga-baga hindi siya ganahan <coughs> sa Saudi Arabia mahal ang kamunggay magpalit ka dried kanang ng uga ng kamunggay ng isod sa batol garapon 10 real sa una pang wa pati pandemic nga time katong dito ko or antud na kapalit gapalit kay himuon ni og sa akong amo ya ra ni kanang layan na nga dahon sa kamunggay ihambo buan og ini tubig isulod sa thermos then mo yang inom-inom kay makapa sa uh, blood pressure ug so, dayon sa sugar sa itong lawas nindot po din siyang kamunggay kung natay uh, kidney infection no? kung sa napot kaya iuban gratis kung magtan out sa mga videos bitaw sa youtube na iuban gratis nga di pang mayuma sila hindi mayuma and then nagmaintain siya tungod kay mahal man ang operation operasyon <laughs> operasyon grabe kay ka Ouch lang Mahal man ang operasyon. So, nag-maintain siya o og laga o og kamunggay. Kalamunggay. And then, na siya. Kaya pagbalik niya sa doktor, nawala na ang iyang mayuma. Diba? pero, pero uban na sa mga pag kaya Kay, gusto nun siya buhaton lagi kong dili. Yod, tatabangan sa ginoo. Ay, gadyapon. Maglaga ta inom din? O ba nang ng ng sa prayer o sa pagtuo kaya dako ng kay ng ng ang pagtuo. Faith. Faith nato sa ng okay. God works in mysterious ways. Di diba, ba? O sa <laughs> hay ba? ng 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 nabitay mga dinag ko nga buta nga pinakaingon tanga marag imposible kay muni pit imposible nga mahitabo tungod sa kawad on pero kung ato isalig sa gino ito gyan sa gino pa ngayon na to by faith good. sa gino kong mo decision ta I-bless e sa gino o gyan. God will provide. Diba? Mamuhat gyan ang gino o. Lagi lang ako testimony ba. Kay akong baby, gusto na ako sa owner gamay pa siya halad, i-dedicate. Kunya kay ang akong partner, ang akong bana, dili siya mo kay gusto niya nga nagulitson. So muna, bisan sa ang tigong-tigong na mo, tungod kayo na may motor lagi po, nga tapos adlaw-adlaw na mga konsumo bound sa mga bata kaya daghan man kayong mga anak nga nag-eskwela <laughs> so, may nakapalit og baktin Wa may nakapalit baboy sa so, nga ni jud ko nga ngay ko sa Ginoo kanang sa pagtuon decide ko nga. Lord Mana ay handa o wala didikit na nako gid ang bata kay ihalad na nako kay dako na siya. Hmm. Si Jesus gani ingihalat ihalad, gamay pamantok. ba na gani ang pan, niya bago pag yung matao So, 2 years old ni siya kapag nag-birthday si Zipanaya. And then, muna, pamudisisyon dahi tao ba na to sa pagtuo, pagsalig sa gino. Ang gino, mamuhat jud, no? Salamat si God, ako, sa kagda sa sa mga nina nga nag-sponsor sa cake ni Bibi. So, akong si Sarah, shoutout sa imo ha. So, sa ni ninong puping nga nagdala og sun manok plus 200 nga kwarta <laughs> nakapalit sa cook sa iyang ninang Tracy Tracy so, thank you so much sa so. 200 sa iyang ninang Jean Berondo so, salamat kay sa nice kayong address lipay jud kay si Panaya <laughs> dili niya ibuwag ang bag din. Hantod ka rin, no? Ang bag gihapon gidula-dulaan sa likod. Then, napuwas ang kaw. Ako may hindi pa lang. Then, shout out po dayon sa igsoon sa kumbana nga si Jackie Mar. Salamat kayo sa 100. <laughs> Nakasapi si Bibi Panaya Gabi. Daghan ka ng hatag ni Bibi kung sa iyong mga ninong pod na wala uh, ka kahatag, salamat kayo sa inyong presensya. Ha? pasalamat salamat po ko sa ginoon nila ni Pastor Randy, Pastor Rajumalin, na nisugot sila na derera sa balay ang dedication. Daghan salamat sa inyo ha. So, yung magabalik, pilo ang panalangin, ipaabot sa inyong kinabuhi. Thank you so much po sa inyo hantanan nga nagsuporta sa ako ah. Dari sa social media, sa akong YouTube. Salamat kayo. Grace Zero TV, ayaw mo kalimot. <laughs> Pag subscribe, sa so wala pa nakasubscribe. Hindi huh? na lang ko kaya active sa YouTube tungod kay ang akong cellphone. Tagubaon na, gahanghang na. Kaya nangabuak na ang screen. Huh? Kuan na ang kuan na ni. giwatag kamatis pampag kini sa kutis pampag kini sa kutis magadto sa tasa kusina so narang atong isda nga atong karon tanola per tanola it's yummy